Psst! Huy mare! Ano latest?
Mga Marites! Naku, nakikita nyo ba? Nakikita namin sa harap namin. <laughs> Hindi na namin patatagalin, mga Marites. Handog namin sa inyo bilang pagmamahal sa suporta ninyo. Professor
Professor!
Ambet, ikaw na bahala dyan.
Yes! Good morning, good morning at lahat. Na-ambush nga po namin mula sa Discovery Night itong ating bisita ngayon. Talaga napakabait, napakagwapo. At syempre pa, merong entry sa Metro Manila Film Festival na Penduko. Let's all welcome Matteo Guidicelli sa Marites University.
Maraming salamat, maraming salamat.
Thank you, Mata.
Nice to see you. Nice to see you. Matagal na tayo.
Tinutukan ko po siya.
Oo, nagulat nga ako sino tumutok kanina eh.
<laughs>
<laughs> Very nice to see you because pinapanood ko sa YouTube. Nakikita ko ito palagi sa YouTube.
Wow!
Salamat.
Hindi lang sa YouTube pero sa feed, sa Instagram, sa Twitter.
Oy! Oo, TikTok.
TikTok.
Actually, wala akong TikTok pero nakikita ko palagi sa feed. Lumalabas to sa feed palagi.
Yeah.
So congratulations.
Oh.
Alam, napaisip ako. Yan tuloy ang una kong tanong.
Thank you, ha.
Ba't wala kang TikTok? Gayo, hindi siya nag-a-appeal sa'yo?
Wala eh. Kasi
Why?
hindi, takot ako baka ma-addict ako dyan sa TikTok na yan.
<laughs> Yun pala yun.
<laughs> Oo, so sabi ko, ano lang, dito muna ako sa Instagram.
Oo. Baka maaari magtago kay Sarah, di ba? <laughs>
<laughs>
Kanina pa nga tawag na tawag si Sarah. Kaya lang walang signal dito.
Walang signal sa building eh.
Kaya hindi niya masagot.
So,
Yun na.
Sarah, hi. Nagbigyan siya sa amin dito.
Hi.
Eto na nga, Penduko, among the 10 entries. Anong special dito sa pelikulang ito?
marami. Anong tawag nila sa'yo? Professor?
Oo, Professor
Professor?
I'm the
Unbettable.
Professor Dean, okay.
dean.
I'm the PhD.
Dean Junardo, PhD, Rose.
Principal, PhD, okay.
Oh.
Okay, so Professor Dean and PhD.
Oh.
<laughs> Ang napakatindi tong Penduko dahil Professor Dean at PhD kayo, this really correlates to the Filipino culture,
<laughs> PhD.
Yes.
Yeah.
representing our Filipino culture talaga, yung talagang kung paano ang Pilipino, no? Yung hindi lang kultura pero yung values natin, yung pagiging dreamer, pagiging hardworking natin, yun lahat nandito sa Penduko the Movie. At anong pagkakaiba ng Penduko the Movie ngayon kaysa sa previous?
Sa previews ng Penduko, oo.
Iba, no? All of them have their own magic, but I feel like this one would be very different because yung director natin si Jason Paul Laxamana, he wrote it and is directing it and directed it. And actually 4 years ago pa niya nasulat to.
Oo nga daw.
He came out with the previous story, an original story, and because of the pandemic and because of how times changed, binago niya yung kwento. Binago. So, ang kagandahan nito, he based it with modern day society ngayon. Kung anong meron tayo, kung anong mga issues natin ngayon, social media, internet, at lahat-lahat. But not forgetting the core values of a Filipino, kumbaga.
Yung pumasok doon yung mga mythicism, yung mga supernatural, albularyo,
Oh, albularyo, agimat.
So, meron pa rin.
oo.
Oh, naman syempre, yun yung tatak ni
Yung tatak ni Penduko eh.
Correct.
Penduko, no? So nandun.
but relating to what's happening today. Social media, internet, yung mga problema ngayon, kumbaga yung mga challenges ngayon. Kasi I think yung mga challenges ngayon at dati medyo iba eh. Diba? Dahil may internet, yung feed ng information mabilis. So medyo iba. So yun, relatable yan sa pelikula ngayon.
Tingin mo ano, Matteo, kasi nga sobrang iba nga ngayon, lalo na mga kabataan. Sobrang naka-glued na sa, I mean, online games, sa mga
Sa mga gadget.
Yes.
gadget. Do you think this kind of stories na talagang tayo naman kasi, oh, kami, we grew up with that eh.
Inabutan natin yan.
So parang pagka ganyan ang inahandog mo sa mga manonood, talagang excited.
I'd like to think so, no, because pagkatapos ng pandemic, medyo nagwatak-watak lahat, 'di ba?
Ngayon,
Of course.
True.
Tapos yung pandemic, para wala nangyayari, 'di ba? <laughs> Parang wala nang lumabas ngayon eh.
Baga. <laughs>
I think families are starting to go to the cinema together again.
Again.
Na-miss nila yung isa't isa dahil marami nag-split, maraming, di ba, malayo, lockdown, etc.
oo.
So maraming nagkumpulan again, maraming balik solid again ba? And that's Filipino values and culture na talagang pamilya, napaka-importante yan at numero uno yan. So hopefully ngayong Pasko, dalhin niyo po yung mga pamilya niyo, yung mga loved ones niyo at lahat at ma-enjoy niyo yung Penduko dahil hindi lang po drama, hindi lang comedy, but marami ding action, maraming bugbugan doon at lahat.
Action, of course.
Nape-pressure ka ba? Kasi grabe yung mga entries ngayon.
Yes.
O, di ba?
Sa 10 yan, ha?
Oo.
Hindi lang po sa entries, syempre lahat sila magaling, no? Lahat ng mga entries, but it's also my first MMFF.
Mo.
So talagang, and it's Penduko, malaki yung pangalan, di ba?
Malaki scope.
So sa kay Sir Ramon Zamora, kay Sir
Oo. Janno Gibbs.
Janno Gibbs.
Janno Gibbs, Matt Evans,
Matt Evans sa TV.
Saka
sa TV,
Oo.
ang una pala dyan si ano, hindi,
Ramon Zamora nga.
Zamora, opo.
meron pa.
Meron pa?
May nasa umanaw pa kay Ramon Zamora?
Oo, kanina lang, kag-google ko lang.
Ah, talaga? Tama si Google. But anyway, paano binigyan ng buhay ni Matteo yung bagong Pedro Penduko?
Sige lang, go lang.
In this time nga, sabi mo nga, inadapt ni, binago ni Direk Jason Paul Laxamana yung atake. So ikaw naman, paano mo inatake yung role ni Penduko?
I guess, through the years, I kumbaga not knowingly trained for this movie, di ba? 4 years, 5 years ago, sumali po ako sa Philippine Army. Dumaan ako sa training ng sundalo. I think lahat ito ginagamit ko po sa movie. Kumbaga, yun, yung values ng Pilipino, no? Eh, nandito correlates in this film, no? So, aside from practicing, training for the acting wise, physically, pinaghandaan talaga natin physically, at lahat, buong aspeto ng characterization dito ni Penduko talagang iba. <laughs> Oh, so,
Kasi doon sa mga Penduko na gumanap, nakita ko lahat, may isa silang trait na makulit si Penduko. Ikaw ba dito makulit din?
panoorin nyo, <laughs> Professor.
<laughs> O
Panoorin nyo.
Professor,
PhD, ano ang
Ito na ito.
ang kauna-unahan pa lang gumanap ay si Efren Reyes Sr.
na-discover mo? Ah, Efren Reyes.
Oh, Fred, yung first.
Oo, senior.
Followed by Ramon Zamora. Kasi si Ramon Zamora yung, oh, kayo.
Ang inabutan namin na sumikat eh. Oo.
Kayo, oh!
<laughs> And then Janno
<laughs> Ako si
Hindi ba
Gibbs.
Matt Evans na eh.
Matt Evans ka na? Hindi ba Matt Evans?
Sa Ramon Zamora pa.
Ako, Janno Gibbs.
Grabe yung si Matt Evans na
Ako, napunta kaya ito
Oo.
inabutan.
si Ramon Zamora.
Ako Ramon Zamora ako talaga, napanood ko yon.
Hindi.
Gaano kahirap yung pagiging isang Pedro Penduko?
Challenging, challenging din, no?
Physically and
Physically, yes, challenging because maraming bugbugan, maraming action doon. At matindi din yung mga kasama ko sa dramahan doon na si Sir John Arcilla, si Albert Martinez kasama ko doon.
Sino ba kasama ba? Okay. Okay, oo nga pala. Oh.
Sina Aaron Villaflor.
At marami pang iba. Aaron is there also. Kylie Verzosa is there. Pero matindi yung, of course, si Sir John Arcilla and Albert Martinez, matindi
Yes,
Yun na, oo.
silang dalawa.
oo.
At sinubukan ko talagang my best, no, na pagdating ng set, hindi ako kabahan sa kanila, ba? Kasi talagang malakas yung presence nila, no? Bilang artista, bilang individual. So, yun, nagawa naman namin yung ano.
Hindi ka na-pressure sa kanila?
Na-pressure din, na-pressure din.
<laughs>
<laughs>
Pero
Oo.
Pero, no.
Matteo, alam mo bang ang Pedro Penduko ang sinasabi na pwedeng mag-top grosser, mag-number one.
Oo, mag-number one kasi na-appeal sa lahat from bata.
So doon pa lang sa idea na yon o sa thought na yon ng karamihan, may pressure or mas excitement?
Hindi. I'm very excited for everybody to watch the movie, but at the same time, maraming pressure din, no? Dahil unang-una, again, first MMFF, two, Penduko. Hindi ito basta-basta kung ano lang pelikula, Penduko. It's
Ano na yun eh.
a name that touched a lot of
May franchise na
Yeah.
Filipino lives ba, and
kumbaga eh, no?
Legend na yan eh.
opo.
Para siyang Darna rin eh.
Oo, Darna.
Penduko.
So come December 25, sana mapanood nyo at sana magustuhan nyo at ma-inspire din kayo sa pelikula.
Pero positive, tingin mo, top 1 to?
Aim for that.
We'll aim for the best, but me, what I want talaga is that we know we made a nice film, we made a beautiful film that
Manifest.
Oh, Jason Laxamana eh.
Jason Laxamana, we touched a lot of Filipino culture. That's the point eh, to i-uplift natin yung kulturang Pilipino, kumbaga. So yun yung punto ng pelikula.
Gaano ka ka-ready na eventually tatatak sa'yo yung Pendukong pangalan? Kasi ang mga bata, gano'n, ang kabilis.
Oo.
Kung makikita ka nila, sabi, tatawagin ka na dyan, Penduko, Penduko.
Sana, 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 sana. At may dalang arnis talagang.
Oo.
Oo, tama.
<laughs> Sana.
Kwela ka doon, ano kayo?
Oo.
Oo, masaya, masaya. Dahil yung arnis, yung fighting style namin, Filipino martial arts din. Arnis, Pinoy yan eh. So dapat maging proud tayo na lahat ng ginagamit natin original Pinoy.
Pero ano, Matteo, kumusta ka ngayon? Kasi parang sobrang busy mo.
Correct.
You have Unang Hirit, which is daily.
Unang Hirit.
Medyo absent ako sa Unang Hirit ngayong buwan eh.
Nagpaalam siya doon eh.
So ngayon, medyo ano muna.
Next year ka babalik?
Hindi, next week, next week.
Ah, next week.
Next week. Next week na babalik ka na. Unang Hirit, actually baka pag ano nito, nakabalik na si Matteo.
Nakabalik na siya. Oh.
Unang Hirit, you have Black Rider, although natapos niyo na yata itong hindi pa pala.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Hanggang next year pa tong Black Rider.
Oh, see, you have Black Rider and you have this, all the promotion for Pedro Penduko.
Penduko.
So, paano mo nababalanse ang oras mo? And of course, may Sarah Geronimo pa dyan.
May Sarah pa. <laughs>
<laughs> Guidicelli, oh.
Yun yung priority, yung asawa syempre. But, oo, no, but work, okay naman.
Wow!
I have a great team that handles my schedule and everything. So sila na bahala doon magsiksikan. Pangalan niya si Chuck Histia.
<laughs> Si Chuck. Oh, maraming salamat,
Ayan siya.
Salamat, Chuck.
Chuck, yung handler niya sa Viva.
Thank you.
Siya.
Maraming salamat din sa Viva. Alam mo, mga magagaling ang ano sila doon. And speaking of Viva, ang laki ng ginastos dito ng Viva sa pelikulang ito. Mga effects and everything. Ang daming cast members. So, I'm sure pinaghahandaan din yun yung parada, yung float.
Oh, definitely. Actually, it's a 4-year movie in the making.
Oh, 4 year pa.
4 years ago, it was given to me. It was supposed to be for James Reid. And then it was passed on to me.
Ah, oo nga
Oo,
So, we
pala.
nagsimula.
started training already. Lahat. Ginawa na namin. Then, wala, hindi nangyari. And then, pandemic happened. Then, hindi nangyari. And then, this year, boss called me, Boss Vic, "Matt, gawin na natin yung Penduko." So, ito na yun. Nagawa na namin. So, na?
Na-in love ka agad, ano? Na-in love ka kaagad dun sa ano?
Sa role.
Yes, definitely. Yes. Yeah. Pangarap ko talaga mag-action eh. And Penduko kasi yung character niya, hindi siya typical action character or action star ng patigasan, kunwari patigasan. Ito, he still has his charisma.
Naughty. <chuckles> Walang
Yes, oo.
He loves people.
Makulit.
Kahit nahuhulog siya, tumatawa siya. Kahit mabugbog siya, tawa pa rin siya.
Oo.
Laban pa rin. So I think it's the Filipino spirit ba?
Yeah.
Aabangan ng tao yung pagiging ano mo.
Na talagang kahit mahuhulog, akyat pa rin.
Oo.
Yung, di ba yung oh, oh, di ba?
Yung kwela siya dun eh. Caring-caring niya yung mga ganong role. Yung...
Bago sa iyo yun, di ba?
Oo.
Oo.
That's new, di ba? May Matteo Guidicelli na ano, di
Opo. <laughs>
Dito ba sa version niyo ito, may superpower ba si
ba?
Meron
Penduko rito?
Meron.
Oh.
pa rin. Parang Penduko pa rin. The main elements of Penduko is still there.
Yun. O, di ba? Happy na ako.
Oo.
Oo.
Maraming salamat ha.
Yes, di ba?
Thank you for inviting me, for pulling me here.
<laughs>
Maraming salamat.
Yes! At
Oo, di ba?
Salamat.
maraming salamat din
More
So ito na
sa'yo.
power to your show.
lang, since baka hindi natin mahatak yan bago mag
Oo. Best Pasko.
Oo. Planos for Christmas.
2024. So yes, what are your plans for Christmas, New Year, and for the whole 2024?
For Christmas, New Year.
Ano ang mga na-envision mo? Kasi alam ko, you also have yung studio nyo ni
May business pa sila eh.
Yes.
Sarah, di ba? So ano yung mga plano nyo?
Yes.
Yeah, we have a lot of plans and all. Matindi yung plano namin sa Pasko dahil napakatinding Pasko to dahil sa December 25, <laughs> nasa
Ay, dahil nga may entry.
<laughs>
sinihan tayo.
<laughs> Oo.
<laughs> Okay.
<laughs> So, yun yung fino-focus namin ngayon, hopefully promoting Penduko and come December 25, pag-release ng Penduko, sana ma-appreciate ng mga kababayan natin. At sana madala po natin sa abroad, kumbaga, para sa mga kababayan natin abroad.
Yes.
Kasi marami tayong OFWs, matindi, no?
Yes.
So we want to bring home closer to them for them, no?
Totoo.
So sana.
What about next year? Yung meron ka ng mga plans, I'm sure, nakalatag na yan, paano?
Oo, marami, marami, marami.
Ano ang mga aabangan?
Movie with Sarah?
Di ko pa alam. Pero <laughs> sana.
Pero you like, Matteo, if ever.
Oh, if there's a great, good script, or why not?
Oo, why not?
Why not? If there's a good material.
Or concert na talagang kayo back to back. Back to back Valentine's concert. Ay, inunahan natin, ano?
<laughs> But Sarah's doing her concert tour with Bamboo now.
Oh, yes, yes.
Very successful concert tour.
Oo.
Nagsimula sa Araneta, tapos Davao, Pampanga.
Pampanga.
Next week nasa Santa Rosa tayo, Laguna,
Uh-huh.
Okay.
Cebu, at lahat.
Di ba? Saya lang.
Oo.
Oh, for the fans, ano,
It's business.
Pwede pa.
gaano kasarap ang maging ano, Mr. and Mrs. Ano,
Oh, marriage is a beautiful thing. I tell my friends lahat na single pa, Once you found the right one, marriage is the most wonderful thing in the world. Having a partner that you combine, you synergize together, and you dream together, you achieve goals together is the most beautiful thing in life. So,
Ang
Bongga.
Alam mo,
sweet.
<laughs>
Matteo, nababasa ko ngayon kasi ang daming mga nai-issue na naghihiwalay or mga naghihiwalay, although, oo.
Kinikilig ako. Na-in love ako. <laughs> Oo. Kahit mga magjojowa pa lang.
Oo.
Tapos nababasa ko sa mga comment, may mga nakalagay na hindi talaga totoo ang, wala talagang forever, parang, nako, hindi talaga totoo yung mga love-love na yan.
Forever.
So, nagiging parang, anong term doon? Yung parang nagiging negative yung connotation na tuloy ng ibang mga netizens because they look up to this couple. Pero ikaw, na, after hearing nga what you said,
At the end of the day, relationship is very difficult, kumbaga, especially when it jumps to the level of marriage, no, the level of a covenant, talagang a promise, no?
totoo naman.
It's very different. And I think we have to learn from our parents or the older ones na talagang successful talaga sa ano, or kahit hindi successful sa marriage, you learn from them, you get tips and how to keep that fire alive. And there's always days na mag-aaway normally, ups and downs. But at the end of the day, we pray for these relationships, for others, for ours, that it will last forever. And whatever happens is something that it's a work in process eh. Kailangan na magtingin kayo sa gitna, kailangan ma-adjust kayo. Hindi madali, kumbaga. 'Di ba?
Oo.
Hindi madali. So,
Hindi kagaya nung isang ano, no?
Pero,
yung <laughs> ayun.
grabe!
<laughs> May blind item bigla.
Hindi.
Ay nako, hindi na natin pa ano to.
May blind item, di ba?
Oo, wala matagal na.
Maraming thank you.
Hindi, pero sa
Pero, that's good.
Oh.
lahat-lahat ng, syempre, mga chismis, mga actors here and there, sana maayos naman nila, di ba?
Yes.
Yes.
Sana kasi.
Ay, may last question ako.
Ay, may alam.
Kumusta yung commitment mo sa Philippine Army ngayon?
Okay. Our service in the army still continues. I continue representing them. And whatever activity I can do for them, I'm always there for them, kumbaga.
Oh, that's good.
Yun, okay.
Okay. Thank you so much, Matteo.
Oh, yan din.
Maraming salamat.
And I'm sure you gave them good vibes.
Maraming salamat.
At saka magandang inspiration. And once again, paki-invite na yung ating mga Marites dyan, subscribers, mga...
Opo, mga estudyante dyan, mga estudyante sa Marites University. Maraming salamat. Unang-una sa dean natin, sa PhD natin, at sa
Professor
Professor.
professor natin. Maraming salamat. Maraming salamat, guys. December 25, Penduko the Movie sa MMFF, Metro Manila Film Festival.
Penduko
Sana mapanood nyo at suportahan nyo dahil talagang matinding pelikula to. Directed by Jason Paul Laxamana.
Yes.
from Viva Films.
Oo, viva. Maraming
Ayun.
Thank you
salamat.
Maraming salamat,
so much, Matteo.
God bless you. More power.
Matteo.
More power.
Congratulations.
Good
Oo.
Yes, in advance.
luck.
Panoorin ko mamaya para sa latest chika.
Yes.
<laughs> Magbabalik po ang
<laughs>
Marites
Marites University!
Marites! <laughs>
University! Thank you, Mike.